Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw at magkakandarapa sa kakaisip sa'yo? Gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon sa pamamagitan lamang ng larawan niya dyan sa cellphone mo. At tapusin mong panoorin ang video na ito nang malaman mo kung paano gawin at dapat tama ang pagkagawa mo. Una, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo lamang ang larawan niya. At nang mahanap mo na ang larawan niya dyan sa cellphone mo, pakatitigan mo ito ng maigi, pakaisipin mo ng maigi ang target, at pagkatapos, ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw at mas lalong magkakandarapa sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. Gawin ito isang beses sa isang araw, pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto kung gusto mo na siya ay mababaliw at magkakandarapa sa kakaisip sa'yo. Pwede mo rin ito gawin kung gusto mo na siya ay hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. Lalong-lalo na kung may tampuhan kayo sa isa't isa at gusto mo na ikaw ay maiisip niya at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan nang sa ganon maging okay at maayos kayong dalawa. At kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, ay mas mainam na gawin mo rin ang ritual na ito. Basta magtiwala lang kayo sa kahit na anong ritual na iyong gagawin. At eto muna sa ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.